Hi everyone! Um, it's been a while since the last time na nag-upload ako ng video, and I believe yun yung time na nag, uh, North Loop ako. Kami, act- ah, kami pala ng asawa ko. Maraming nangyari sa akin this past few months sa isang ilang isang taong lumipas. Yung mga anak ko ngayon, wala sila dito sa Manila. Kakagaling lang namin ng um, province namin sa Quezon para ihatid silang dalawa dahil nagyaya ulit yung asawa ko na mag-North Loop kami ulit. Talagang gusto lang din namin na um, ma-experience din ulit yung North Loop kasi last time nakakotse kami. Gusto namin siyang ma-experience naman na naka-motor naman kami ngayon. So, yun. Um, dito na mag-start ang aking pag, uh, document ng mga bagay-bagay. Um, today is April fourteen, um, ten thirty-seven p m and nagpapak na ako ng mga gamit namin. Sisimulan na ako na mag-impake para hindi kami magagahol pag-alis namin kasi ang target namin na makakaalis kami ay um, sa sixteen, mga before lunch or after lunch kami aalis para hindi kami mabibitin at makakauwi kami na mas maaga dito sa Manila para makasama din namin yung family namin. So, ayan. Ito na yung mga ini-impake ko. Nilabas ko na yung mga gamit namin na mga riding bag. Isa kami ni tatay, nabili ko lang yan sa TikTok shop. Tapos, ito, pag nagagamitan namin isa, then yung isa. Hindi ako magdadala ng maraming gamit at damit. Mga saktuhan lang ng mga pamalit-malit. Tapos, um, jacket. Kasi magsasagada kami, mag-highest point kami. Yung jacket na makapal. Tapos maglalaba-laba na lang siguro, ganun. Depende, bahala na. Hindi mo naman kasi mapaplano lahat pag nag-ride ka talaga eh. So, yun.
Quid.
Hi guys.
Sobrang sarap guys. Ang daming pagkain. So ito yung order guys, oh, two fifty to guys. <laughs> Vlogger. <laughs> Vlogger.
After day three ng Thailand, maintenance. Okay po. Up over. Again, super traffic. Say hi!
Simulan natin.
Ay ko, okay na to, te. Ay, okay na to, net. Pag nag-away yung dalawa, hindi na tayo hihinto. Doon na lang sila magsigaw.
Sinabi ko rin nga sa kanya.
Doon na tayo magsi doon na lang sila magsigawan na magsigawan.
Hindi. Mas maganda yung biyahe namin ganun. Napagkwentuhan kami.
Meron kaming nakita na backride na malalaglag na yung toothbrush.
Nakita ko kanina yung ano, yung ay kahapon yung naka-X-Max, tapos mukhang tuko yung mga nakaganon.
<laughs> Yung babae.
Ay, yung naka-pink na babae.
Valenzuela, yung Valenzuela.
Sabi ko, grabe naman.
Hindi ako maabot, kawawa.
Sabi ko, bakit, bakit ganun naka full gear yung lalaki tapos yung...
Mm.
Ginawa namin yung kwento.
Mm-mm.
Siguro sinundo na lang. Tapos idadap sa West Uwi.
Kaya hatid.
Mag, mag-North Loop na to.
O sige na, alis na ako. Mag-North Loop na ako diretso.
<laughs>
<laughs>
Order na lang ako kanin na.
Mm-mm.
Bayaran ko na.
Ikaw ba magkakanin ka rin ba?
Ako ano, kailangan nilang
Dalawang kanin.
Hmm, sige, pwede.
magkanin.
Ikaw, pa, paano ka?
Ilang kanin sa'yo?
Sasabay lang.
Hmm.
Ilan sa'yo kanin?
Sige.
So, sa lang akin, pare.
Isa lang tayo, di ba?
Sure?
Hmm. Ano?
Mag-ano ka na ano.
Almusal na, may tinapay eh.
May tinapay naman eh.
Kailangan. Hindi nga natin masasabi talaga ang ano, ang, ang time nga kasi eto, in-expect ba natin kahapon yung delay, di ba? Hindi <laughs> naman.
Mm-mm.
Sobrang ano, sobra.
ten hours.
Feeling ko nga kung mas napaaga tayo, kaya siguro ano, pinalate tayo ni Lord. Kasi siguro di natin kakayanin yung init.
Grabe.
Nasunog nga yung lake. Tay, vlog.
May basket, may pan pala dito, may court.
Ay, malapit na agad ang dagat. Dagat na agad yan.
Oo. Ah, doon nga sa isla lang.
Hindi na ano, love. Dagat na to agad.
Oo. Ayun oh. Pero maganda yung dagat, oh.
Lakad tayo pupunta doon.
Sa pool tayo makakalangoy nito. Love. Mga kubo pa sila dito, oh.
Pero mga pool pa natin.
For family, no? Eh. Pero wala na. Oh, gusto mo yan eh. Sige.
One, two, three, ano. Paano ba kaya siya rin?
<laughs> Wala nakita yung itlog. <laughs> Kita pati itlog. <laughs> Tatay na.
Plastic.
Uy, bago to.
Sabi nga mga tayo, pare.
Hindi ko to.
Pumarking kunwari kakain, may kaswerte tayo, tangina, may bawa palang tinapay. <laughs>
Super ganda.
Sure ko kaya.
Wow, what a nice view. It's Imugan view?
Imuga.
Oh.
Imu, imugan?
Dito maganda.